Hello mga ka-Discovery! Welcome to my channel! Ngayon mga ka-Discovery, nandito tayo ngayon sa may Magsaysay Boulevard, Metro Manila. Yan, bali mga ka-Discovery, ngayon titingin tayo ng mga gitara dito. Yan oh. Yan mga ka-Discovery, samahan nyo akong tumingin ng mga acoustic, electric. Let's go! Yan mga ka-Discovery, yan, mahile-hilera yung mga ano ng gitara dito, mga bilihan. Yan, ito merong Saini Enterprises, Sports Goods and Musical Instrument. Tapos itong kabila, meron ditong Seni Bandila Music Store. Tapos itong katabi na ito ay merong Antonio Junior Lumanog Music Store. Yan, hilera yung ano rito kapag mapupunta kayo. Bali, doon lang yung ano, yung yung L R T station, ito lang, yung B-Mapa. Malapit lang siya. Yan mga ka-Discovery, silipin natin. Uh, unahin siguro natin itong nasa unahan, itong Antonio Lumanog. Yan, original Antonio Lumanog. Yan, silipin natin yung mga binibenta nilang mga gitara dito. Let's go! Yan mga ka-Discovery, silipin natin yung loob. <laughs> Ay, magandang hapon. Titingin lang ako ng mga presyo ng gitara nyo.
Sige, sir.
Magkano po yung pinakamura, Nay?
One, two.
one two po. Ah, ito. Yan, one two yung ano nila, gitara nila pinakamura. Yung sumunod po. Uy!
One, six.
Ang laki. <laughs> Ang laki.
One, six. Ito yun.
Ay, ito po. Yan, Antonio Lumanog. Gawa ng Antonio Lumanog. Yan, magaganda rin yung one six nila. Oh. Ito rin po, no?
Oh, nilalagyan lang ano yan. Pick up.
Ah. Tapos dito po, Nay.
Two, seven. Two thousand.
two seven saka two thousand.
Iba lang presyo niya.
Yan, ito yung tig to two seven nila. Dami pala kayo dito, eh, lelera. <laughs> Kumunti na yan.
Kumonti na nga kami. Ngayon, sarado na yung gitara din yan.
Ah, doon. Ah, yan si nanay. Ito, two thousand.
Gawang ano po siya, Nay?
Pampanga, ang Lumanog.
Pampanga. Anong bayan po ng Pampanga?
Guagua.
Guagua talaga, no? Yan sa sa may bayan ng San Antonio, Guagua.
San Antonio, Guagua.
Yan, mga traditional na ano natin, na gitara.
Oh, yan ang mga ano ng Lumanog.
Lumanog, oh.
Oh, kasi original to eh.
Apelido pa pala yan, no?
Apelido.
Oo. Apelido eh. Tapos iba-ibang ano na lang. <laughs> Kayo po.
Kasi marami na dyan yung mga gawang China.
Oo nga po eh.
Imported pero mga China.
Imported. Yung mga Davis po, no?
Sino na dyan? Oh, yan. Arena, Davis, Global, Thompson. Marami yan.
Oo.
Hindi lang ako nagbebenta meron.
Ah, oo.
Puro original lumanog.
Original product talaga ng Pilipino, maganda.
Ah, handmade.
Handmade talaga. Oo. Kasi maano yung ano na.
Ang gawang, ang mga imported kasi gawang makina yan.
Oo. Kasi ano, matatabunan yung sariling ano natin eh.
Siyempre.
<laughs>
Dati wala naman sila niyan eh. Wala namang mga gawang
Dati, no? Parang kinalaban naman nila yung ano, yung yung ano natin, sariling atin.
Yung talaga.
Bali na, ito po, dalawang libo, no?
Ah, uh, two seven.
Tapos ito, two, two seven. And then sa ano nyo po, Nay? Yung ano ba to?
Ito, kasi may electric siya, five thousand.
five thousand, yan.
Pag wala, four thousand.
Ah, pag wala, four thousand.
Ito, two seven din to. Hanggang doon.
two seven.
two seven din to.
Yan. Mga ano pong kahoy yan, Nay?
Spruce.
Spruce.
Oo, oh, ini imported na rin na kahoy.
Ayan.
Pero, talagang gawa yan ng Pampanga.
Ah, yan, mga spruce na kahoy. Tapos itong sa gilid nyo, Nay. Ate, sa maliit, sa ganito nyo po,
two thousand.
two thousand. Ah, okay. Yan, dalawang libo lang din. Ito yung pinakamura nila. Nay, silipin ko lang yung kabila rin, ha. Nag, ano ko eh, umiikot. Yan, ito yung mga presyo ng Antonio Lumanog. Yan, ante. Yan, kaya kabila naman tayo sa may katabi. Hopya. Ah, ito Antonio. Antonio Lumanog Junior Ah, Antonio Lumanog din pala to. Yan, oh. Kaso Junior. Yan, oh. Ito yung ano, mga price nila. Kaya meron silang Davis.
Yan, meron ding ano, Arena, tapos ano to, Thompson, tapos Davis. Yan, sa kabila tayo magtanong kasi may music. Makaka-copyright tayo. Yan, dito tayo sa Seni Bandila. Yan, silipin natin yung mga gitara nila dito. Magandang hapon po, Nay, Tay. Tatanong lang po ng mga price ng inyong mga gitara.
Uy, mahirap yan.
Ano ba?
Mahirap yan.
Ha?
Kung, oo, tataas, tumataas.
Ano? Ano ba?
Tumataas. Tumataas.
Ah.
Oo.
Ah. Eh, sa ganda niyo po magkano?
Yan ang masama dyan. Yung may klika yun eh.
Arena, magkano po?
Ayan. Ito, may klika.
Ah, may ano, three five, opo.
three five yan. Ayan, one five.
one five, ito.
Ito, isang libo, local.
Oy, mura. Ano tatakbo niyan, tay?
<laughs> Local.
Local.
Gawang Pampanga.
Ah.
Oh.
Local lang.
Oh. Yan, gawang China.
Now, gawan China. Mag Gawan China yan.
Gawang, gawang China lang yan, yan, yan.
Magkano ba ulit to, tay?
One five.
one five ba? Ito mura, no? Pero maliit siya, no?
Oh, maliit. Hindi ko mukha nito. Ito, malaki.
Aba. Ah, ito.
Yan, mamahal yan.
Magkano naman po yan?
Yan, merong six, merong five.
Oh.
Ayan, seven,
six, seven. Ito, seven, six, five. Sa baba po tay, ito.
four, five. Ganyan, merong four, five, merong four.
Gawang ano po siya?
China lahat yan.
China, pero maganda po yung quality.
Na, maganda quality ng China. Malayo sa Pampanga. Ay, doon Pampanga.
<laughs> Alin po? Eto.
Ayan, Pampanga yan.
Ito po, four. Hindi, mamaya babalik ako, iba-vlog ko rin yung kabila. Pero nakita ko maganda nga yan eh.
Oh, sa'yo ba yung Gochi?
Hindi. Nakamotor po ako, doon ako nagpark. Tatanong ko lang po tayo dito, presyo naman dito.
Ah, yan, three five. Kamukha lang yan.
three five po ito.
Ayan, six.
Ano ba?
Six.
Ah, six.
Yan, magaganda yan.
Tapos ito po.
Six. Kamu, kamukha yung nandun yun.
Ah, puro six thousand. Oo. Tapos ito tayo yung nakasabit.
Ay, libo, hindi ka pumati sa ilalim.
Ah, sa ilalim, ito.
Oh, ay, ayos na, ayan, ayos na. Oh, ukulele. Yan, maliliit, ukulele, isang libo. Yan.
Sa libo, mga ukulele, oh.
Ito, one five. Ito, one seven.
one five, one seven, one five, one seven.
Ayos na. Ito, seven hundred, seven thousand.
Ah, seven thousand seven hundred.
Oh, wala na, ayos na.
Harina.
Kaya lang, pag-order namin yan, iba na.
Ay, iba na.
Patay, patay, patay na, patay na ka naman. <laughs>
<laughs> Oh, ito parang maganda to tayo eh. Oh.
Oo, maganda, maganda yan.
Ito tayo, magkano to?
Ito, four five.
Ah,
four five.
four five. Tapos ito,
Ito, four five to.
four five.
four five.
Ah.
Oo.
Sige, tay. Tingnan ko rin sa kabila. Ah. May ano ka rin.
Oo, tingnan mo naman dyan sa kabila dahil hindi pare-pareho yung gitara rin.
Ah, iba-iba nga eh.
Oo, huwag mo nang pansinin dito maganda. Ha? Ha?
Hmm.
Ha?
Sige tay, thank you.
Hoy, huwag mo nang pansinin.
Salamat. Ah, thank you, thank you. Dito naman tayo sa kabila mga ka-Discovery. Dito tayo sa Saini Enterprise Sports. Yan, tignan natin yung mga gitara dito. Yan. Ito, meron silang Skywing. Yan. Di ba gano'n mga presyo ng gitara niya?
Anong gitara?
Ah, uh, ito, yung sa maliliit mo na, magkano po eh?
one four.
Ah, ito, one four.
Yung sa pinakadulo, one thousand.
Ah, ito, one thousand yung maliliit, no?
Junior size na.
Ah, uh, ito, mga Thompson ba to?
Oh, Thompson, Severo. ten thousand yung sa dulo. six five yung pangalawa.
Ah, dito, six five. Yan, six five dito, tapos ten thousand sa dulo. Lelelera pala rito. Yan. Sa electric guitar niyo po, ate, ito.
Kaya ng
Ah, ito. <laughs> Ito, bass pala yan.
bass guitar ko, four five, five five, tapos ito three five, four five, five five.
Ah, bass. three five four. Ah, mura lang pala electric, ano? Halos kapresyo lang ng acoustic pala. Yan. Yan, mura mga ano rin dito sa loob ng mga electric pala. Mga presyohan nila. Yan, uh, silip naman tayo dito. Balik tayo dito siguro sa may ano, sa may Antonio Lumanog. Dito kaya. Yan mga ka-Discovery, ah, nandito tayo sa may Antonio Lumanog Junior Yan, bali nakapili tayo ng nirecommend ni sir, yan. Ah, ang tatak niya, ano, ano sa sir, Pink, Pinks.
Pins po.
Yan, nirecommend ako, hindi niya pa na-display yan. Eh. Inunahan niya na ako ng ano, offer. Yan, uh, tetestingin namin, ipapa, ano kay sir.
Yan, ipapa-testing yan. Yan, napakadami nilang gitara, magaganda. Umikot na ako dun sa kabila. Yan, dito parang naengganyo kung ano, tumingin kasi kumpleto. Kumpleto sa kumpleto sa tatak ng gitara. Meron silang Arena, Thompson, merong Davis. Yan, yung isa may bago silang ano, yung yun nga yung in-offer ni sir. Mamaya i-ano natin, i-testing natin. Uh, totono lang ni sir. Yan, bibigay niya sa akin ng three, three two siya, bibigay niya ng three one. Abangan lang natin ito, no. Yan.
Kailan ba pang vlogging?
Oh, makaka-copyright. Yan, testingin na natin. Yan, ito na yung ano, natono na ni sir. Yan, testingin natin. Let's go. Solid, sir, ah. Ayos. Ito nang kukunin natin, mga ka-discovery. Yan, i-ano na natin. Kaya pag pupunta kayo dito sa Antonio Lumanog Junior yung Music Store, yan, kompleto sila rito, lahat ng tatak. Kaya, kaya dito ako kumuha kasi mga kapamilya ko ng mabuti. Kasi sa ibang store, uh, ano, specific lang yung mga ano nila, hindi ka makakapili ng ano. Kaya ito, ito, ito ako ang buhay naman na itong tatak na ano, Pinks. Yan, recommend ni sir. <laughs> Thank you. Mga Discovery, bibigyan tayo ni sir ng ano, kapo. Ano mang may kulay ano sir? Kulay itim na lang siguro.
Oo, oh, meron, meron. Kailangan adjust ko pa ulit ah.
Yun, itim na lang. Ah, itim na lang ano natin na kapo. Mga ka-Discovery, binalot na ni sir yung ating ano, yung ating gitara. Yan.
Yan, ang ating magandang gitara. Tapos mga ka-Discovery, may na ano kay sir. Ang classical pala na gitara. Kaya pala, ano, ang kaibahan pala niya sa iba, ano, bali, dapat malapad yung ano niya. Ito, yung fretboard niya. Yan. Kaya pala ang classical yan yung nylon. Dapat malapad yung ano niya. Saka moron, pang plucking siya. Yung mga pang classical, yung palang kaibahan sa acoustic guitar. Yan mga ka-Discovery, ito na yung ating gitara. Yan, ah, magpapaalam na tayo sa ating vlog. Yan, ah, napakasarap na makabili ng ano ng gitara dito sa Santa Mesa. Mga sikat na bilihan dito. Yan, nalilera yan. Yan mga ka-Discovery, hanggang dito na lang ang ating vlog dito sa pagbili natin ng gitara dito sa Antonio Lumanog Junior Yan, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Thank you for watching.